Kawawa naman, oh. Ah, kaawa. Nakakaawa naman ito kaibigan namin.
Pinutulan yung pulutan niya.
Ayun eh. Ay, siya na lahat ubos sa pulutan namin eh. Yun! Belated Merry Christmas sa inyo mga Rööpa. So late upload na nga tayo mga Rööpa. So ito nga yung kaganapan nung December 24 sa aming dorm mga Rööpa. Siyempre, Christmas. Ganito nga pala ang Christmas sa ibang bansa o bilang isang OFW mga Rööpa. <laughs> Diba? Siyempre, celebrate din naman kami. Siyempre, sa Pinas, meron din. Siyempre, kami rin dito, meron din naman mga Rööpa. Pero siyempre, hindi ganun kabongga. Siyempre nga, ito yung carbonara, at saka tinurbong buto-buto mga Rööpa, solved na yun. Kaya nga pala ang aming chef, si Pare. Pare nga Aris, Kapampangan yan, kaya magaling magluto yan. Siya ang aming cook. So kaming dalawa ng Chinese mga Rööpa, eh, kabilang assistant niya mga Rööpa. Yan ang aming handa mga Rööpa. Yun no. Garlic shrimp. Tapos tinurbong buto-buto at saka carbonara at saka leche flan mga Rööpa. Yun. Kain tayo mga Rööpa. Iyan no. Diba? Ganyan lang kahit wala pang ano, kahit wala pang alas 12, lamo na kami ang mga Rööpa. <laughs> Yan ang pinakahapunan namin. Sa Pinas kumbaga nagsisimula pa lang, sabi nagsimula na. Siyempre habang nagkakain ng mga Rööpa, diretso, inom na nga yan mga Rööpa. Yung katrabaho namin nasa gilid namin ni pare, dalawang Chinese yan. Pares leader yan namin mga Rööpa. Yung dalawang nasa likod, mga Myanmar naman yung mga Rööpa. Diba? Ganyan lang ang Christmas sa ibang bansa mga Rööpa. Hindi katulad sa Pinas, napakasaya. Diba? Paglabas mo ng pintuan, lahat na, nakakasiya na. Dito sa Korea mga Rööpa, wala. <laughs> Wala ka makikita nang nag-celebrate. Bihirang-bihira ka makakita Rööpa ng mga Christmas light o Christmas tree o kaya parol sa harapan ng ano, ng isang bahay mga Rööpa. Napakabihira. Siguro sa mga city lang may makakita ka, sa mga mall, sa mga pasyalan, pero sa mga bahay mga Rööpa, wala. Bihirang, bihirang, bihira talaga. Siguro kung yun Katoliko, baka pwede pa mga Rööpa. Yung na naisip na lang kami tumagay ni pare niyan.
Totoo lang mga ropa, nasugatan pa ako dyan mga ropa. Habang naguhugas na lang, nasugatan pa, walang Diyo. Oh, tagay dong. Yun no. Piling malakas sa inuman eh. Oh. Kita nyo naman ropa nyo. So, dyan mga ropa. Siyempre ako talaga nagtutubig ako mga ropa. Pero sila tropa, tubig or coke ata yan mga ropa. Hindi rin nagkakamali no. Yan yata ang chaser namin, Coke. Coke Zero. Solve na kami niya mga ropa. Inabot din kami ng alas 2 dyan mga ropa. Di ba? Yan lang kami mga ropa. Yan lang aming simpleng selebrasyon dito sa Korea. Pag Pasko. Luto ng konti, syempre. Medyo ano, hindi natitikman sa kada araw-araw. Syempre, habang nagkakainan kami ng mga ropa, syempre, katawagan ko rin yung misis ko niyan, pamilya ko niyan. Yan, syempre, para update din naman tayo kung ano din nangyayari sa Pinas habang sila nandun. Ako dito, kumakain. Sila naman doon, nagpe-prepare ng mga handa nila. So, pinapatay na nga ng misis niya mga ropa. Yun. Di ba? Ganun lang. Kailangan i-update pa rin tayo kahit na kumakain tayo, nagiinom. Yun yun eh. Yun yung buhay OFW. So, kailangan updated din tayo para ang ating mga misis ay hindi nag-iisip ng kung ano-ano. Yun yun. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
Di ba? Para di na sila mag-isip. Tawagan mo ng timano para wala nang gulo.
Okay.
Loko yun. <laughs> Ganyan lang tayo mga ropa. Pag na tayo nakakain ng mga ropa, medyo mababaw lang ang kaligayahan natin mga ropa eh. Kwento-kwentuhan. Yun lang naman kasiyahan ng mga OFW sa ibang bansa. Salo-salo, yan. Yan lang, ano, huwag kayo maboboring, huwag kayo <laughs> tingnan pagmumukha ng ropa yung lasing na yan, ropa. <laughs> Ewan ko, pinagkukwento namin yung ropa, isang katrabaho namin yung Chinese. Kasi ayaw magpa-video. Ayun nga, pinagsasabi namin dyan. Akala mo famous daw eh. Ayaw magpakuha ng video, nahiya daw siya. Baga na may makakilala sa kanya. Ewan, kung sino makakilala sa kanya, wala naman siyang jowa.
有人。
<laughs> Sabi ni pare, arte na ito, akala mo sikat eh. Akala mo famous eh. <laughs> Iyan. Meron pa kami hinihintay dyan isang tropa na yung mga ropa. Yung Pilipino rin na medyo malapit lang sa company namin. Tiga rito rin malapit sa amin yung mga ropa. So, ang tagal niya nga dumating.
Galing pa siyang Seoul mga ropa, kaya siguro na-late na siyang dumating. Pero tinawagan na namin siya mga ropa. Ng oras na yan, nasa bus na raw siya. Yun mga ropa, sa mga bago pa nakapanood ng aking channel, baka naman makahingi sa inyo ng isang subscribe mga ropa. Yun, salamat. Yun lang, back to video tayo mga ropa. So sabi ko nga sa inyo mga ropa, ganito ang buhay OFW pag Christmas. Di ba? Sa bahay lang, kayo magkakatrabaho, kayo mag-celebrate kayo kasi wala nang tayo magagawa eh. Pinili natin magtrabaho sa ibang bansa. Tsaka siguro sanay na ako kasi 9 years na ako dito sa Korea, kaya sanay na ako mag-Christmas dito. So sa 9 years ko nga mga ropa, isang beses pala ako nagpasko sa Pinas mula noong 2014 nung ako nakarating dito sa Korea mga ropa. Kaya sanay na ako pagka Pasko o bagong taon, yun, dito lang sa bahay. Magluluto lang kami. Tapos, yan, syempre konting inuman, syempre kwentuhang masasaya. Yan mga ropa. Abangan nyo mga ropa yung isang video ilalabas ko. Siguro continuation din nito. Grabe. Paskong Pasko pero ang kwentuhan Halloween mga ropa. <laughs> O ilalabas dyan, abangan yan mga ropa. Siyempre 5 days after ng video to, tsaka siya may lalabas mga ropa. So pasensya na nga mga ropa, ano, kasi ako may trabaho din kasi ako, kaya medyo nahihirapan din ako mag-upload ng mga video mga ropa. Tsaka mag-isip ng content. Alam niyo na mga ropa, siyempre, medyo mahirap talagang mag-isip ng content. Yun. Lasing na ang tropa nyo dyan. Kutis bayag ng ropa nyo dyan, oh. Tingnan nyo naman, tisoy na kahit hindi tisoy. <laughs> Kasi sumagot na ba ako, tagay? Tagay ba ganun? At yan, dumating na nga isang tropa namin dyan mga ropa. Eh, malapit lang sa company namin di siya.
Oho.
Galing pang Seoul yan mga ropa.
Ayan na, si Pogi. Pare! Merry Christmas! Happy New Year! Pare ka.
Initin ko lang ang ano pre, yung
Kawawa naman, no?
Yun, tropa namin nalasing sa pulutan, no?
Nakakaawa. Nakakaawa naman ito kaibigan namin.
Pagbusog, tulog agad.
Ayun eh. Ay, siya na lahat ang ubos na pulutan namin eh. Merry Christmas na, Happy New Year pa.
So yun, shoutout tayo syempre sa ating mga mag-iina. Syempre sa natin, mga anak natin, utol, pinsan sa mga walang sawa, nagsishare at nag-like ng mga video natin.
Puta, parang umihirit na siya. Umihirit na pala.
At syempre, sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko sa mga bago pala nakapanood ng aking mga video mga ropa. So abangan nyo na ropa next video ko. Christmas na, Halloween pa, naging kwentuhan namin ng gabing to mga ropa. So sana abangan nyo yun mga ropa. Yun, sa mga kapwa ko OFW, syempre, ingat kayo palagi. Stay safe. God bless us always mga ropa.